Yes, kumain na ako. Paano na nga ako eh.
Ma, bakit may sugat sa dito?
Oh, hayaan mo na yan. Matulog ka na.
Bawal tingnan mo.
Opo. Kumain na ako kanina pa. Iba na naman kakainin ko ngayon, lumpia. <laughs> Ay, nako. Shoutout sa inyong lahat dyan. Salamat sa pagdalaw, guys. Thank you so much. Good evening. Have have you uh, ate dinner? Yeah, already done, my dear. Anong ulam? Ulam namin is ano? Ah, uh, nagisa ako ng, ano yun? Ano yun, may? Kangkong na may giniling. Yes.
Masarap kayo.
Super yummy.
Dami-dami ko sa minuto.
Eh, anong gagawin ko?
Tama na, may taas pa eh. Sa kailan pa yun.
Saan mo binigay?
Kay Kuya Wilson at kay Mama.
Sexy ka. <laughs> San, uh, Santiago for Gayuma. Hello sa inyong lahat, guys. Alas nuwebe na pala. Anong ulam? Simpleng ulam lang. Sawa na sa puro baboy. Mas okay yung ano na naman. Yung tawag dito?
Gulay.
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 Mm-hmm. Mas okay yung may gulay. Beautiful. Thank you so much. Thank you so much, mga idol. Thank you so very much. Thank you much, much, much. Inuubo kasi masyado yung anak ko, guys. Naa din ha imong mama o na nagsilpon. <laughs> Naa din ako mama. Mag-hi ka, ma. Mama!
Hi!
Very beautiful, so cute, pretty gorgeous, beauty Christine. Thank you so much.
Available pa yan, guys.
Ha?
Available pa yan, guys.
Ano me? Oh, ano me? Ano?
Available pa yan, guys.
Ah, available. Available pa yung mami ko, guys. <laughs> Hallelujah.
Hallelujah. Ba?
<laughs> Binibinta.
Binibenta.
Wait lang. Kasi naubasa akong face, oy. It's so blooming. Wala talaga yung ka-pimples-pimples, guys. At saka, no edit-edit tayo. No more edit-edit, guys. <laughs> Hindi pa rin. Ayaw makisama, guys. Mm. Mutanaw daw sa akong mama. Mahiyain akong mama. Mm-mm.
Nahiya si Mama.
Mahiyain si mama ko eh. Saka na daw, pag ready na daw siya. Uh, ah.
Ma, mama siya.
Opo. Sige, isip ang bibi.
Papa?
Opo, opo. Nahiya pa daw siya, idol. Nahiya pa siya.
Saka na pag ano, ah, twenty thousand, ah,
Pag
Ay, si, ay bukas na si.
twenty, ah, two thousand followers.
two thousand followers? Ako? Sobra na.
I-reveal.
I-reveal.
Kailangan one million.
one million.
One million.
one million jud ha. one million daw. Ano, sana all.
Ano walang brush ano?
Patanawa bi mong mama. Mama! Daghang matanaw ni mo mama oy.
Una mama, ay nako, bukas ang slipper ni Julia.
Wala wala nang bra si mama. <laughs> Wala nang bra si mama. Patulog na ang akong mama. Basta ganitong edad, ah, ganitong edad, ganitong oras, ano, gising pa sila. Maya-maya pa. Tapos nandito naman yun sa taas yung kapatid ni partner dito, dito sa taas. Nandito sa taas. Pero kung may ano, mga paparating na dito is babalik na kami doon sa loob. Mm-mm. Kahit saan naman kami natutulog, guys. Marami kasing tulugan. Hmm, di ba? Saan kayo dyan? Maraming tulugan. Ang daming kwarto dito. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine. Dami. Hi, ma'am. Kasya ka ba dyan? Ginawa na kala mo sa akin, hindi kasya. Nang nilakihan ka ba sa akin na para lang akong ano? Para lang akong ten years old kalaki? <laughs> Maliit lang ako, idol. Ano ka ba? Kasya ka ba?
Pero sexy yan, idol. Ano yan sa mama niya?
Sexy yan, idol. True. Maliit ako, mga idol, pero cute. Eh?
Sexy.
Sana all. Nakakyutan sa sarili. Marami na nakakyutan eh. Hindi cute na. Bitaw, guys. <laughs> Bitaw lang. Bitaw-bitaw eh. Tulog na, baby. Mahaba naman to, idol. Diyos ko, Lord. Dito hanggang doon yan. Hanggang doon yan sa may cellphone ko. Mahaba ato. Mahaba in taon to. Anong taas?